Good morning, good morning everyone! Ayan, nakagising na tayo. Ay, by the way, kahapon hindi ako natuloy sumama sa birthday. So, pasensya na, hindi ko na na-video kasi may trabaho ako dito sa bahay. So, ngayong umaga, kaya nagising tayo ito. Kaya samahan niyo ako magpa-check up. Mamaya. Ayan, papunta na tayo sa clinic. Pero mainit ha, itong umaga, uy. Nagmuls agad yung salamin ko, hindi ako makakita. Samahan niyo ako, pupunta ako ng clinic ngayon. Ay, maglakad muna tayo doon sa may highway, maghintay ng taxi. Kasi wala tayong service. Mga ano yung mga driver namin, tamad. Ayan, samahan niyo po ako. So, umabot na naman ng 3 buwan ang check-up ko, kaya bumalik na ako, naubusan na ako ng gamot. Hindi talaga na ano yun? Kailangan na talaga yung may gamot. Pag may maintenance, talagang kailangan, kailangan mo rin pagkatapos ng gamot, babalik ka ng doktor, magpatingin ulit. So, natingnan ko, mga 3 days na akong walang gamot. Nakita ko yung blood sugar ko, pataas. Bihira bumaba. Kahit ano mang kainin ko, yung kainin ko na sasabihin na, sabihin natin na yung low fiber, kaya mga gulay, fruits, kahit fruits, marami din na bawal. Eh, ganun din, mataas pa rin. Kailangan talaga may gamot. Salad na nga ang kinain ko kagabi. Pero taas pa rin.
هذا اثنين، هذا clinic.
Ayan, yari na ako ha clinic. Sa nagtagad pa ako sin doktor, wayruun pa kasi open pa yung door niya, oh, hindi pa naka-close. Wala pa tao-tao, ako lang dito. So, ako ang number 1. Ayan, madali lang ako kasi ako ang number 1 nabigyan ng number. Ayan, nakaaga talaga. So, kaina nag-discuss pa kami with sin driver kasi sabi niya sa akin, alam niya daw. Tapos, kailangan pa nag-call siya sa kakilala niya kung saan. Eh, ako wala akong net, hindi ko ma-Google. Pero alam ko na talaga kung pag, ano, kaya pagdating doon sa may likuan, sabi ko, "Dito sa liliko." Ay, liliko siya, hindi tama. Kaya nag-ikot-ikot pa kami. Ang sabi niya, ang pamasahe ko 20. Tapos dagdagan niya 25. Sabi ko, "Bakit?" Ay, nagliko-liko. Kasalanan niya man.
Ayan, nagtatagad na ako sin resulta sin blood ko at saka yung ihi ko. Maghintay daw ako ng 45 minutes bago mag-on. Tapos papunta naman ako sa approval. Ma-release ako ng gamot. So, ayan, nakabalik na ako galing clinic. Pero yung isa, dalawang gamot ko, ano, reject. Kasi iba yung doktor ko kanina. Wala nag-report yung doktor ko, yung Doktor Rahman. So, iba yung ano ko. Nag-ano sa akin, nag-check up. So, na-reject yung dalawang gamot ko. So, nabigay lang sa akin yung ito lang. Vitamin. Vitamin ito lang ano sa akin. Ano ba ito? Ang dami naman ito ilagay, bigay sa akin ng pang ano. Hindi ko naman kailangan yun. Saan yung isa kong cellphone? Yung mga phone, ano, mga sira na yung mga ano ko ito. So, ayan. Bale, dalawa lang. Yung dalawa, wala na. So, ayan. Ang dami yung ano sa akin, yung mga ano-ano to, oh. Ganito. So, ayan, ano ko. Gamot-gamutan. So, ayan, magbukas ta. Isa. Isa, duwa, tu, upat, lima, unum, pitu. So, ayan. Tsaka, ito tatlo. Pang vitamins lang ito. So, yung dalawa, yung ganito, at saka yung isang gamot ko, wala na. Dito naman, meron pa. Oh, meron pa dalawa. Ang dami ito. Kailangan kong inom.
So, ayan guys, ang aking gamot. So, na, ayan na. Ano, aray! Pinagkuhanan ng dugo sa akin. Ayan. Kain, kain. Ayan yung dinner natin. Ano na yung kamote ko eh. Parang pasira na.